Good morning, mga Lodi! <laughs> Ito, dryer na naman tayo, mga Lodi. Bilis mo! Bagal-bagal yung Momo. Sabi ni Momo, "Malis ka dyan, te." <laughs> Malis ka dyan, te! Pagpagulong ko lang, te. Oh, ayan. Okay, kasi Ayan.
Ayan.
Sige, larga na, Mau. Kaya yan, mga Lodi, kasi may customer na kami. Yung iba pa namin again, <laughs> mga kasama, absent, day off, tapos yung iba, wala pa. So, kami na lang muna ni Momo mag-dryer, mga Lodi. So, ayan si Momo, mga Lodi. <laughs>
Ay, kaya, kaya, kaya.
Mga Lodi. Itawa lang natin ang ating umaga, mga Lodi. Oo, kailangan good vibes, no? Sabi nga ng ating ano, followers, sabi niya, "Lodi, tama yan, para good for the heart, always healthy." <laughs> Bisag nagkaguol, sige, itawa para mawa ang kaguol, mga Lodi. <laughs>
Iwas, iwas stress.
Iwas stress, pero nandito sa isip at sa damdamin pa rin.
Buto-buto na.
Buto-buto na. Buto-buto na, mga Lodi. Pag-iuma ni Mau Mau. Oh. Dalawang planggana lang to ngayon, mga Lodi. Dalawang planggana. Kahapon, medyo madami-dami yun. Apat. Ngayon, dalawa lang. Dalawa lang. Saglit lang to. Diba? <laughs> Kaya, largada. Na, na, na. O, di ba, mga Lodi? Kaya sampay na!
Parang gani. Wapakatama.
Wa pa nagkatunga, mga Lodi, hindi pa nangahalahati yung ikot ng dryer, mga Lods. Oo, ayan, hindi pa nangangalahati. Kaya, mga Lodi, anong gagawin natin ngayon? Kwentuhan muna tayo. Chu, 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 chu. Arriba, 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 Pansobelia, arriba, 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 arriba. Ganito, ganito lang ang umaga, mga Lodi.
Dahon na yung parte ng
Asa? I-tour ko kayo sa aking mga flowers dito, mga Lodi. Meron akong mga ilang pirasong mga flowers. Welcome plant, no, mga Lodi. Dati nilalagay ko sa loob. Eh, minsan hindi ko na maasikaso sa ang dami kong ginagawa, mga Lodi. Ngayon, nilabas ko na lang sila para maarawan at minsan mapansin, madiligan. O, so ngayon, mga Lodi, i-tour ko kayo, mga Lodi. Ayan, mga Lods, ha, i-tour ko kayo. Ayan. Ito yung aking flowers. Welcome plant. Ayan, mga Lodi, maganda siya. Oo. Maganda kasi doon sa loob, mga Lods. Kaso nga, Ito, hindi ko maasikaso sa loob minsan, mga lods. Oo. Na, alam mo na, dami tayong trabaho. So, ito pa, mga lodi. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda, mga lods. Kaya yan, ito pa siya. Oh, yan ang aking mga iilang-ilan na mga lucky plant dito sa aking shop, mga lodi. Oo. Pero doon ko talaga to nilalagay sa ano, sa loob. Kaso nga, ayun, hindi ko naalagaan. Tapos meron pa ako doon isa, nasa sulok. Yung mga lodi. Kita niyo doon, mga lods.
Ano yan? Eh, snake plant?
Oh, yun, snake plant pa isa ko doon, mga lods. Kaya yun, mga lodi. Ang aking kwento ng buhay ng umagang ito. <laughs> Ayan, Mau.
Ang talambuhay. <laughs>
Sige, kwentuhan mo, Mau. Ang talambuhay daw, mga lodi, sabi ni Mau Mau.
Kaya kinaraan suwat-suwat pag letter.
<laughs> Yan, si Mau Mau, mga lodi. Kaya, mga lodi, see you later. Yan, kasi magsasampay na kami ni Mau Mau. Malapit na siya. Oh. Malapit na siya matapos yung aming first dryer ni Mau Mau. Thank you, mga lods.